Panginoong Hesus, mahal na mahal kita.
Panginoon Hesus, mahal na mahal kita.
O, di ba? Sarap magmahal. Di ba? Nakakakilig magmahal.
Pakinggan natin ang isa sa mga kapitbahay po ni Ate Rose at uh, marami po tayong pwedeng makausap dito kaya lang siya lang po ang ating nakausap.
Kahit ganyan ka, kahit lagi mo ko inaaway, sinisigawan, okay lang yun, basta isang tawag mo lang, hingi ka lang sa akin, bigyan kita.
Ibig sabihin, ikaw din yung nagbibigay minsan ng pagkain.
Minsan po, opo, minsan lang po pag meron, pero pag wala po, wala po talaga maibibigay.
Pagkain. Ulam, no?
Opo, opo, opo.
Ulam, kanin.
Minsan po, pag may kaaway, pag sumisigaw siya, tinatanong ko siya, pero sa akin po siya nagagalit. <laughs> Parang ganun, ayaw niyang pinap...
Thank you sa iyong ano, mensahe kay Ate Rose. God bless.
Kayo din po.
Okay.
Salamat po.
You are now watching OOLDIES T V.
Uh, ngayon lang makapagpanood sa video na ito ay nagpapasalamat po.
Andito ako ngayon sa lugar na kung saan po natin na kilala si Ate Veron. At si Ate Veron naman po ay na-picture na rin po natin siya, siya nung mga nakaraan na po at uh, tatlong linggo na po ang nakalipas. Andito ako ngayon para balikan ko nga po yung kanyang ampon na si Ate Rose at para din po natin matulungan at makita ng kanyang pamilya. Si Ate Veron po ay dito natin natagpuan na thirty-five years na pagkakaalam po ng kanyang buong pamilya ay patay na po.
Si Ate Ate Rose, kamusta ka na?
Sino ako?
Kamusta ka na po?
Okey lang.
Uh, Ate Rose, di ba nung naalala mo na nandito pa si Ate Veron, sabi nga ni Ate Veron ay ikaw pala ay alaga po niya dito.
Hmm.
Kumbaga, inaam, inampon ka niya at uh, siya nga yung nag-aalaga sa'yo pagka siya nagluluto. Parang gano'n, no?
Oo.
Para, yun nga, nag-alala din siya nung umalis siya, nung umuwi. Iniisip ka din niya kasi nga maiiwanan ka, di ba? So ba, saan ka, saan ka ba talaga ni Ate Veron nakuha na time na yon? Saang lugar? Saan kayo nagkita, nagkakilala?
Sa Cubao, galing siya sa kulungan. Nagkatagpo kami sa Cubao, pinagtagpo kaming dalawa.
Ni Ate Veron. So si Ate Veron ay nasa Cubao lang din, tapos kayo, ikaw mismo nasa Cubao din. Sa
Di, dumaan lang ako diyan.
dumaan ka lang sa Cubao.
Tinulungan ko.
Sa kulungan din si at
Galing ka kalalabas lang ni Yun.
Sa, sa kulungan. So, pagkalabas niya, doon kayo nagkakilala sa Cubao mismo.
Mhm.
Mm, so, kaya pala ganun, ganun din pala yung pag-aalala niya sa'yo. Na sabi nga niya, may sakit ka, tapos nag-alala siya kung ipag iniwan ka niya, kung sino mag-aalaga sa'yo, sino mag, ano, di ba? Sinabi niya, kung sino magpapakain. Lalo na wala naman pala lang nagpapakain sa'yo. Wala nga, wala ka ring inaasahan na iba, tama?
Hmm.
At ikaw ay ilang taon na nga pala uli?
thirty-seven.
thirty-seven. Tapos meron kang dalawang, ilan, ilan pa lang, may anak ka ba? May anak ka na?
Dalawa.
Mga malalaki na ba?
Hmm, twenty year twenty-two years old at saka twenty-one years old.
Oh, dal- malalaki na yung mga anak mo. Ibig sabihin bata ka pa pala nag-asawa. So bali ang mister mo sa probinsya.
Mister ko? Wala na akong asawa, eh.
Doon sa naging ano, mga mag yung pap
Naghiwalay kami ta's nag ewan ko di ko alam
pero buhay pa yung papa nila.
Papa nila ng anak ko dalawa?
Oo, ng anak mo.
Wala na.
Ah,
Pinatay siya. Namatay siya, eh, kinursonada siya, na sila-sila lang.
sa probinsya yan nangyari. So ibig sabihin nung time na yun nasa probinsya ka pa. Saan sang probinsya mo nga pala?
Sa ano, sa dun sa ba yun? Eastern Samar.
Sa Borong Borongan.
Oo, sa ano ba yun, Borongan ba yun?
Bor Nakalimutan mo na.
Hmm.
Medyo nakakalimot ka na. Bali, is, ama, yung magulang mo buhay, buhay pa, yung dalawa, mama mo at saka papa mo. Maalala mo pa ba yung pangalan niya?
Hmm.
Anong pangalan ng mama mo?
Gertrude Saradal at saka Arsenio Diaz.
An- ano? Ala.
Gertrude Saradal at saka Arsenio Diaz.
Tapos yung kapatid mo?
Amalia?
Oo, yun.
Oo.
Tsaka yung mga kapatid mo na lalaki.
Junior at saka Roel.
Yung apelyido.
Gano'n din, kaparehas sa'min, Obias.
Obias.
Oo, lima kaming magkakapatid.
Obias, di ba?
Hmm.
So ano, naalala mo pa rin pala talaga yung mga kapatid mo.
Hmm.
Kaya lang sabi mo ay nasa probinsya ba lahat?
Nandito sa Maynila.
Nandito naman yung mm,
Nagtatrabaho. Bawal pa kasi kaming magsama-sama kasi nakakatakot daw.
Are you all my personal dream?
tsaka may pamilya rin ba? May pamilya.
Saka hindi ako manghihirap eh.
Eh di ngayon, di ba, tulad niyan, wala namang ibang magbibigay sa'yo ng pagkain dito. Buti may mga nagbibigay, no? Mga kapit, ano ba, mga kaibigan mo, kapitbahay mo.
Oo. Mm.
So si Ate Veron ba nagpadala na din sa'yo? Sa balita ko, papadalhan ka ng pagkain.
Oo, sabi niya sa akin 'pag makarating yung iba dun, tawag daw ako sa kanya. Tawag daw ako sa kanya.
Ewan ko, di ko alam. Eh, 'pag sinabi niya na 'pag sinabi niya, "Kunin mo na lang," kukunin talaga yun.
So, mm.
'Pag ako din magsasalita, kukuhain din yun.
Pero kung sakasakali ba mayroon ka bang gustong sabihin kay Ate Veron? Kung ma kung mapanood man niya ito, may may gusto ka bang iparating sa kanya? Kay Ate Veron? Ate Veron?
Oo, kung totoo kung totoo din siya, 'di ba?
Hindi, ano bang pwedeng mong sabihin sa kanya?
Para di nahihirapan.
Gusto mo bang pasalamatan din siya? Tapos gusto mong, mayroon ka bang gustong sabihin sa kanya?
Mm.
Sige nga, uh, pa, pa, mapapang, ma, ano, mapanood ka ni Ate Veron?
Hi, Ate Veron, sana maalala mo ako, yung sinabi mo sa akin. Marami na nag-aano sa akin dito. <chuckles>
Kamustahin mo si Ate Veron.
Kumusta ka na diyan? Sana mag-ingat ka diyan. Tapos magpagaling ka na. Para bumalik ka rito. <laughs> Miss na miss ka na namin dito, eh, wala kaming ano dito, wala kaming yaya. <laughs>
Kailang sa kailang parang anong ang alam ko kasi nag-ano na siya ngayon doon, nag uh, ano na, nagbabantay ng ano, parang lechon yata, lechonan, sa lechonan nila, sa negosyo nila.
Hmm.
Pero malamang mapapanood niya to, yung video na to, makita ka niya, makikita ka niya.
Hmm.
At kung ano man, makakausap ka pa din naman nun, baka matawagan ka dito. O yung contact pa niya dito, di ba si si Tomboy ba?
Oo, si Tom.
Ayan, ngayon pag naka, na-contact niya si Tomboy, baka magkakausap kayo uli. Ayun lang, uh, kaya rin ako bumalik dito dahil isa ka sa mga sinabi ni Ate Veron na balikan ko. Bukod sa kanya na nakauwi na siya sa probinsya, sabi niya, eh balikan daw kita, tulungan kita, at sabi nga niya, kung mahanap ko nga daw yung pamilya mo, at least maipaalam ko sa kanila yung sitwasyon mo dito. Kumbaga yung mga pamilya mo, kapatid mo, di ko rin alam kung anong gusto nila o gawin nila, o matulungan ka ba?
Baka nahihirapan din sila yung mga
Mm. Oo, pero ganun pa man, para makita nila yung kalagayan mo dito, di ba? Yung sitwasyon mo. Yun lang naman. At
Inis ako, di ako tumataas, di ako umaakyat, dun lang ako, naghihiga lang ako, nakikinig lang ako sa kanila.
sa baba. Buti hindi na umiinit ang ulo mo, yung minsan parang gusto mo magwala, wala naman, hindi na.
Umaakyat ako dito <laughs> susumbong ako kasi ayaw ma ayaw ko maapektuhan, eh.
Oo, sabagay, di ba, pagka na-stress ka, pag nag-isip ka ng problema, nag-isip ka ng, lalo na siguro, iniisip mo nga minsan baka hindi ka nakakain, di ba? Ang tao pagka hindi ko nakakain, gutom, di ba? Nai naiinis o galit. Parang, uh, ano tawag dyan, stress? Nadidepress, di ba? Pero sa ngayon, wala ka bang ano, ano bang Mayroon ka bang mga gusto mangyari ngayon sa buhay mo? Halimbawa lang, halimbawa,
Kung inyo pong makita ang mga tarapal na ito na gawa sa mga sako at mga sira-sirang bubong na ito ay napakadelikado nito pagka gumuho ito dahil si ate nga po ay nakatira dito sa baba ng kubo na ito at uh, ito nga ay palalim.
baka mayroon kang iparating sa kanila. Siyempre, namimiss ka na rin nun. Matagal na rin kayo hindi nagkita. Baka mayroon kang gustong sabihin.
Tatay naman yung ano ko dun eh.
Sige, sige.
<laughs>
Sabihin mo nga sa kanya.
Hi tatay, sana maalala mo ako kung inuutusan mo ako. Yung sinabi mo sa akin. Sana matupad mo yun.
An-
Maangkin mo, maangkin ko na yung para sa akin, para mga ano na ako ng sarili ko.
Are you all my personal dream?
ano ba yung parang pin- pinangako sa'yo na dapat matupad?
Ah, ano, pinangako niya sa akin na magpursige daw ako. Mabait ako sa mga ano ko, sa pinupuntahan ko. Hindi inuutusan niya ako. Yun. Parang, parang, parang inano, inaway niya yung mga kapatid ko <laughs> noon. Hindi ko ginawa.
At least naalala mo yung ano, yung mga noong usap, ano nyo, di ba? Pero sa mama mo, baka meron kang ano, parating sa kanya. Mama, sa mama mo, nanay mo.
Hi, mama, nanay. Sorry na. <laughs> Kasi, lakas kasi, duwag.
Sorry.
<laughs> Ako lagi inuutusan. <laughs> Hindi ko naman kaya eh.
Yung anak, yung anak mo naman pala sigurado yun, mapapanood ka niya ng anak mo, ng dalawa mong anak.
Oo.
Nak, baka ano, ayan, sabihin mo, anak.
Hi, nak. Sana hindi ka muna mag-asawa. <laughs> Makatabi.
Kung gusto ng Diyos, makita mo na mayroon talaga siyang uh, pinakamagandang plano sa buhay mo na gusto niya may mangyari pa. Gusto mo ba maranasan mo yung ano, magandang plano niya sa buhay mo? Yung hindi na tayo naghihirap sa buhay. Yung kung ano man yung kailangan natin sa buhay, yung ibibigay niya, di ba? Halimbawa na lang, mas maayos niya yung pamilya natin, di ba? Maayos niya yung sitwasyon natin. At uh, uh, kasi lahat tayo nangangailangan, di ba? Ako, nangangailangan ako. Yung mga kapwa natin na pinatutulungan ni OOLDIES T V, na nararating po natin na interview, nabibigyan ng tulong. Mayroon tayong mga hindi pa talaga nabibigyan ng tulong din dahil siyempre hindi naman lahat ng tao gustong magbigay at gustong uh, tumulong, di ba? Ganon din sa'yo. Kumbaga ako, wala rin akong pwedeng asahan na iba kundi si Lord lang. Basta importante ngayon, Ano man sitwasyon mo, ano man pinagdadaanan mo, kapit ka lang kay Lord. Alam mo yung kapit? Kakapit ka sa Kanya. Lord, kahit ano man problema ko ngayon, kahit ano man sitwasyon ko, kahit ano man ang pinagdadaanan ko, kapit ako sa'yo. Ba, alam mo kung bakit? Kasi kung hindi ka kumakapit sa Kanya at hindi ka mahal ng Diyos, siguro ngayon wala ka na. Bakit? Yung hininga natin, yung buhay natin, kay Lord galing yun eh. Ibig sabihin, pagka binawian pala tayo ng hininga, automatic na mamatay na yung isang tao. So tulad ko din, nagkaroon ako ng pag-asa sa buhay na magtiwala sa Kanya at manampalataya na siya lang talaga yung Diyos na makapangyarihan na kaya, kaya magligtas sa atin sa anumang mga pagsubok sa buhay, sa mga sakit na karamdaman. Sa panahon ngayon, di ba, pandemic, may mga COVID. Alam mo ba yung COVID ngayon?
Di ko alam yung COVID, eh, gusto ko malaman, eh.
Yung, yung virus, yung nakakamatay.
Oo.
Gusto mo ba yung virus? Di ba? Kaya nga, nandun, nandun yung protection ng Diyos sa buhay natin. Sige, gusto mo sa oras na ito,
Maraming salamat po. Sa oras na ito.
lumalapit po ako
Lumalapit po ako.
at nagpakumbaba.
Pakumbaba.
Si Ate Rose po ay ating pinag-pray dahil ilang beses na po siyang dumadaan sa mga pagsubok dahil nga po ito, isa siya sa mga naninirahan nga lang sa mga tabi-tabi ng kalsada, ng mga establishmento sa may area po ng Cubao sa Quezon City. At kaya ito ay uh, isa siya sa mga nawalan ng din ng pag-asa nung mga panahon na nasa Cubao po ito. Kaya nagkaroon po siya ng sakit ng depresyon. At uh, nung mga panahon na wala po siyang nainom na gamot at uh, gamot na pampakalma, ay madalas po siyang uh, naging mainitin ng ulo at magalitin at sumisigaw at nagsasalita nga ng kahit anong salita. Dalangin ko na matagpuan po siya ng kanyang pamilya na kung saan ngayon naroroon. Dumating sa punto na pariwara.
Meron ka bang gustong mahingi, mahingiin kay Lord?
Oo, mayroon lang akong gustong hili hilingin, ah, sana maibigay na yung hinihiling ko na para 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 ipakita mm, ano, para makita nila na para makita nila na handa ako Mag handa akong magbago at saka para iparamdam nila din sa akin na kaya nila din ako kasi sa pangangailangan.
Tsaka ma matulungan kanila, no?
Hmm.
Sige.
Sana magtiwala na rin sila sa akin.
Basta ngayon, importante, binago ka na ni Lord. Ipakita mo na lang sa kanila na hindi ka yung sa, sa, sa tingin nila na masamang tao. Kung yun man yung iniisip nila, basta hayaan nyo na yun. Basta ngayon, nagpatawad ka na. Ibig sabihin, kahit ano pa sabihin nila, huwag nyo na pong intindihin. Basta ngayon, nagbagong buhay ka na, na, di ba? Yun yung regalo natin kay Lord, yung bagong buhay at bagong pag-asa. Di ba? Okay? Pag-pray na kita. Lord, maraming salamat po kay Ate, Lord God. Yung siya sa ano, mga, mga masasamang gawain na hindi galing sa iyo. In Jesus' name, patuloy na pagbabago ng kanyang buhay. Patuloy na paggabay mo sa kanya, pag-iingat, Lord God. At anuman magandang plano mo sa buhay niya, Panginoon, ay maranasan niya in Jesus' name. Salamat po sa oras na ito at sa araw na ito. Pagpalain mo si Ate Rose in Jesus' name. Amen. Thank you po. Maraming salamat, Ate Rose.
Salamat.
God bless. Sabihin mo sa Panginoon, Panginoon, Panginoong Hesus, mahal na mahal kita.
Panginoon Hesus, mahal na mahal kita.
O, di ba? Sarap magmahal. Di ba? Nakakakilig magmahal.